Ako si Francis Riudique, hatid sa inyo ang mga pinakamainit na balita sa bansa dito sa Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. Higit siyam na raang aftershocks naitala matapos ang malakas na pagyanig sa Surigao del Sur. Publiko inalarma. Lifetime pension para sa atleta nais idagdag ng Kamara. P B B M, suportado pa rin ng P U V M P sa kabila ng petisyon na pagsuspinde ng mga senador. K O J C, nag-alok ng pabuya ukol sa impormasyon sa nagbigay donasyon sa D I L G kaugnay ng paghuli kay Quiboloy. Taas-singil sa N L E X toll, hindi sinang-ayunan ng mga senador. Petecio at Villegas, sigurado na ang medalya sa Paris twenty twenty-four. Obiena nagtapos sa ika-apat na puwesto. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Para sa unang balita, pinaghahandaan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang publiko sa malalakas na aftershocks matapos ang pagtama ng magnitude six point eight na lindol sa Surigao del Sur nitong weekend. Buhat nitong Lunes, nasa siyam na raan at labing isang aftershocks na ang naitala ng PHIVOLCS kung saan tectonic ang pinagmulan ng lindol. Bukod sa pagiging alerto sa komunidad, pinapayuhan ang mga residente na mag-ingat sa mga baybayin sakaling magkaroon ng bakas at banta ng tsunami, pagbabago sa antas ng dagat at malakas pang pagyanig. Sa iba pang issue, humihingi ng tulong si Commission on Elections COMELEC Chairperson George Erwin Garcia sa United States Department of Justice upang imbestigahan ang salarin sa likod ng itinuturong umano'y offshore bank accounts niya.
Tinitignan ni Garcia na konektado ito sa kasong identity theft at bank fraud, kung saan sinabi niyang nakikipag-ugnay na rin siya sa Department of Foreign Affairs upang matukoy ito. Matatanda ang pinalalabas ni Sagip Party List Representative Dante Marcoleta na mayroong offshore bank account si Garcia na nagdeposito ng isang daang dolyar sa Cayman National Bank at New York Bank na nasa ilalim umano ng kanyang pangalan. Magandang balita naman para sa mga motorista dahil muli na namang magkakaroon ng bawas singil sa presyo ng produktong petrolyo simula ngayong araw ng Martes. Asahan ang sampung sentimong bawas sa kada litro ng gasolina habang twenty sentimo naman sa kada litro ng diesel at forty-five sentimo naman sa kada litro ng kerosene. Samantala, ayon sa Department of Energy, ang pagbaba ng presyo ng langis ngayong linggo ay dahil sa maliit na demand mula sa China at sa planong pagbomba ng mas maraming langis ng mga organisasyon ng petroleum exporting countries. Samantala, matapos ang sunod-sunod na pagkapanalong nakamit ng mga atletang Pinoy sa naganap na Olympics, nagmungkahi ang Kamara na paigtingin ang benepisyo para sa mga ito. Bahagi na riyan ang lifetime pension. Para sa detalye, makibalita tayo kay Jade Buhoy.
Upang bigyang pugay ang karangalang dinala ng mga Pilipinong atleta sa naganap na Olympics, nagpahayag si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ukol sa pagpapalawig ng mga benepisyo para sa kanila tulad ng buwanang pensyon. Ayon kay Romualdez, ninanais ng Kamara na magdinig ukol rito at isabatas ang karagdagang benepisyo para sa mga nanalong atletang Pinoy. Aniya sa karangalang dala ni na Carlos Yulo, Hidilyn Diaz maging ng iba pang Olympians, isa lamang ito sa kanilang paraan upang masuklian ng bansa ang tagumpay na kanilang hatid sa bayan. Bahagi pa ni Romualdez, ang lifetime pension ay para sa lahat ng mga atletang nanalo ng gold, silver at bronze medal sa Olympics na magsisimulang matanggap ito sa edad na apat na pu o sa panahon na kanilang piniling magretiro. Maging ang reformasyon sa Republic Act number one zero six nine nine o National Athletes and Coaches Benefits and Incentives Act ay muling sisiyasatin upang matugunan ang pangangailangan ng mga taong bumubuo sa pambansang manlalaro. Muli inimbitahan din ni Romualdez ang mga Olympians na maging bahagi ng pagdinig upang makapagkonsulta sa sports development ng bansa. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Sa ating ulat panahon, isang low pressure area ang binabantayan sa Luzon habang nagpapatuloy naman ang habagat sa Timog Luzon at Visayas. Kaya naman asahan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog sa Metro Manila, Western Visayas, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro at Palawan. Gayon din ang bahagyang pag-ulan sa natitirang bahagi ng Visayas, Bicol Region, Mimaropa at Calabarzon. Susunod sa Newsforce. D I L G D O J patuloy ang pag-iimbestiga sa paihi modus kaugnay ng insidente ng oil spill sa Bataan. Speaker Martin Romualdez siniguradong mananagot ang mga personalidad na sangkot sa Pogo. P B B M suportado pa rin ang P U V M P sa kabila ng petisyon na pagsuspinde ng mga senador. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga balita sa pagbabalik ng Newsforce. Tuloy pa rin ang plano ng pamahalaan na P U V Modernization Program sa kabila ng inihaing petisyon na suspendihin ito. Dagdag pa rito, suportado pa rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang programang ito ng D O T R. Para sa detalye, narito ang aking ulat. Patuloy pa rin ang pagsuporta ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Public Utility Vehicle Modernization Program o P U V M P. Ito ay sa kabila ng petisyon ng ilang mga senador na suspindihin muna ito. Ito ang kinumpirma ni L T F R B Chairperson Teofilo Guadiz the third. Pagtitiyak niya, suportado ng Pangulo ang P U V M P hanggang sa final stages nito. Kaya naman magpapatuloy lamang umano ang implementasyon ng programang ito. Mula ito sa kanyang pahayag sa isang programa na inorganisa ng mga P U V driver na nagsagawa ng Unity Walk na siyang nakapag-consolidate na sa pamahalaan. Layon umano nitong tutulan ang petisyon ng mga senador at suportahan ang P U V M P. Matatanda ang dalawamput dalawang senador ang lumagda sa petisyon na suspendihin muna ang programang ito. Ito ay dahil mayroon umanong mga problema at pagkukulang na hindi pa rin naisasaayos ng Department of Transportation o D O T R. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Samantala, nanawagan si Senator Risa Hontiveros sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na agarang ipawalang bisa ang lisensya ng mga POGO sa bansa. Ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa nakaraang SONA na ipagbawal na ang operasyon ng POGO sa bansa. Ipinaalala din ni Senator Hontiveros na maaaring kumpiskahin ng pamahalaan ang assets ng mga POGO para magbenepisyo ang mga empleyadong nawa- nawalan ng trabaho. Kaugnay na balita, sisiguraduhing mananagot ang mga operator ng POGO at mga sangkot dito. Yan ang naging pahayag ni House Speaker Martin, Martin Romualdez sa kamakailang naganap na inspeksyon ng mga POGO Hub sa Bamban, Tarlac at Pampanga. Para sa balita, tutukan ang ulat ni Jade Buhoy.
Sinigurado ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na mananagot ang mga taong sangkot sa operasyon ng POGO Hubs at papatawan ng karampatang parusa. Ito ay matapos inspeksyonin ng mga opisyal sa Kongreso ang sampung ektaryang POGO Hub na mayroong apatnapu't anim na gusali na siyang niraid kamakailan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C C. Dagdag pa rito, kasama rin sa ininspeksyon ay ang POGO Hub sa Bamban Tarlac ng Zun Yuan Technology Incorporated, maging ang warehouse ng Empire nine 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 Realty Corporation sa Pampanga. Binigyan din din ni Romualdez ang kaugnayan ng paglaganap ng industriya ng POGO at iligal na gawain sa Administrasyong Duterte. Aniya, kinakailangan siyasatin pa ang mga POGO Hub, maging ang mga sangkot rito at nadawit na mga empleyado. Pinaalala din ni Romualdez na mayroong nakalaang tulong para sa mga displaced workers upang maiwasan ang paglaganap ng POGO. Paglilinaw niya, ang desisyong ipagbawal ang POGO ay bunsod ng mga operasyong iligal gaya ng scam farms, love scams, human trafficking, prostitution, maging ang illegal pornography. Bahagi nito, kasalukuyang nakikipag-ugnayan ang Kongreso sa mga komite at iba't ibang ahensya upang resolbahan ang isyong nauugnay sa POGO, maging ang kinakaharap ng mga empleyado nito. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Isa pang kaugnay na balita matapos mag-issue ni House Speaker Martin Romualdez ng banta laban sa mga personalidad na sangkot sa operasyon ng POGO, nagsagawa sila ng inspeksyon sa isang warehouse sa Pampanga nitong kamakailan. Ang warehouse ay sa ilalim ng pagmamay-ari ng Empire nine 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 kung saan ito'y na-raid noong Setyembre ng noong nakaraang taon dahil ito'y naglalaman ng three point six billion pesos na halaga ng shabu.
Sa inspeksyon na isinagawa, natagpuan ang mga Chinese military uniforms, mga box ng pre-registered at di gamit na SIM cards, maging ilan sa mga torture equipment. Ang nasabing inspeksyon ay bahagi sa kasalukuyang investigasyon ng mga krimeng nauugnay sa POGO. Sa ibang usapin naman, sanib puwersang iniimbestigahan ngayon ng D I L G at D O J ang paihi modus na pinaghihinalaang sangkot sa insidente ng oil spill sa Bataan. Ang detalye tunghayan sa ulat ni Princess Castro.
Alinsunod sa kamakailang oil spill sa Limay, Bataan, patuloy ang iba't ibang ahensya at kagawaran ng gobyerno hinggil sa pag-iimbestiga sa insidente. Kabilang sa mga sumusubaybay na kagawaran sa investigasyon ay ang Department of Interior and Local Government o D I L G at Department of Justice o D O J. Ayon sa inisyal na investigasyon, isa sa mga nakikitang mitya ng mga partido hinggil sa paglubog ng oil tanker na M V Terra Nova ay ang posibleng smuggling ng langis o paihi modus kung kanilang tawagin. Sa isang pahayag ni D I L G Secretary Benjamin Benhur Abalos Junior, ipinaliwanag niya kung ano ang ibig sabihin ng modus na ito.
Yung sinasabing paihi, ano ba yung paihi o, o patulo, no? May, may ganyang word. Ito yung para sa mga kaibigan natin, ito yung mga barko sa, sa high seas na maski pa paano, bago i-deliver, kinukuha ng mga liliit na bangka ang langis at dinideliver para maka-evade na pagbayad ng taxes. Yun po ang tinatawag na paihi. No?
Sa madaling salita, ang modus na ito ay isinasagawa upang makaiwas sa buwis sa pamamagitan ng paglilipat ng mga produktong langis sa mas maliit na barko. Kaugnay nito ay diing pahayag ni Abalos kung mayroong mapatunayang may sala sa insidenteng ito, marapat lamang na sila'y managot dahil maraming sektor na ang naperwisyo. Anya, hindi lamang ang kabuhayan ng mga mangingisda, kundi pati na rin ang mga negosyante, kalusugan ng mga mamamayan at kalikasan. Sa kasalukuyan, patuloy ang dalawang ahensya katulong ang Philippine Coast Guard sa investigasyon at recovery operations sa naturang oil spill. Princess Castro nag-uulat para sa One Media Network.
Samantala, pinalagan ng Kingdom of Jesus Christ ang pag-alok ng pabuya ng D I L G na mula umano sa pribadong sektor upang mapabilis ang pag-aresto kay K O J C founder Apollo Quiboloy. Aniya, iligal umano ang pagtanggap ng public officials mula sa pribadong sektor. Alamin ang detalye sa aking ulat.
Kwinestyon ng kampo ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C ang pag-aalok ng pabuya ng D I L G para mapabilis na ang pag-aresto kay K O J C founder Apollo Quiboloy. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio, labag sa batas ang inalok nitong sampung milyong pabuya mula sa pribadong sektor para sa makakapagbigay ng impormasyon kay Quiboloy. Aniya ito ay dahil bawal tumanggap ng donasyon ang public officials o ang pamahalaan mula sa pribadong sektor. Nararapat umano na galing mismo sa pamahalaan ang iaalok na pabuya. Kaya naman nag-alok na din ng pabuya ang K O J C. Garantiyang twenty million pesos ang matatanggap ng makakapagturo kung sino ang nagbigay ng donasyon sa D I L G. Mula umano ito sa mga miyembro ng K O J C sa buong mundo. Paggigiit pa ni Topacio, nagiging bias at hindi pantay ang hustisyang ipinapakita nito. Ito ay dahil nababahiran umano ng interes ng pribadong sektor. Si Apollo Quiboloy nahaharap sa kasong qualified human trafficking, child abuse at iba pa. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network. Itinuring namang milestone ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang matagumpay na pamamahagi ng one point two million family food packs o F F Ps sa loob lamang ng isang linggo. Makibalita tayo kay Daniza Lopez.
Sa mabilis na pagtugon ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa mga nasalanta at biktima ng nagdaang bagyong Carina at Habagat ay umabot sa mahigit isang milyong family food packs o F F Ps ang matagumpay na naipamahagi sa loob lamang ng isang linggo. Ayon sa datos ng D S W D, ang mahigit isang milyong F F Ps ay naipamahagi sa rehiyon ng N C R, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Ilocos at C A R. Itinuring naman ito ni D S W D Secretary Rex Gatchalian bilang isa sa pinakamalaki at pinakamabilis na disaster relief operation ng kagawaran, kung saan isa rin umano itong milestone ng ahensya. Ayon kay D S W D Chief Assistant Secretary for Disaster Response Management Group Irene Dumlao. Dagdag pa ni Dumlao, sa mga nagdaang sakuna ay natutunan ng ahensya ang pagkakaroon ng pre-positioned relief supplies na siyang utos din ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior para mabilis na maipamahagi ang tulong sa oras na kinakailangan nito. Ang mga pre-positioned food packs ay nasa mga warehouse ng bawat field office ng D S W D kung saan nilalabas ito sa mga lokal na pamahalaan para ipamahagi. Bukod dito ay ibinahagi rin ni Dumlao na mayroong disaster risk assessment ang bawat field office nito para mabilis na matukoy ang bilang ng mga F F Ps na ipapamahagi. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Samantala, sa pagdiriwang ng National Hospital Week, ang Department of Health o D O H sa pamamagitan ng mga ospital nito sa buong bansa ay naglaan ng isang linggong pagdiriwang mula ngayong araw ika-anim ng Agosto hanggang ikalabing dalawa ng Agosto upang pangaralan, parangalan at ipagdiwang ang mahalagang tungkulin ng mga ospital pati na rin mga healthcare worker sa pagtataguyod at pangangalaga sa kalusugan ng mga tao. Ang tema ngayong taon, Ligtas Pinas de Kalidad na Serbisyong Ospital, ay binibigyang diin ang pinag-isang dedikasyon sa pagtiyak ng pinakamataas na pamantayan ng pangangalaga at kaligtasan para sa lahat ng mga pasyente sa pamamagitan ng pagpapatibay ng pagkakaisa at pagtutulungan. Susunod sa Newsforce. Bagong pinakawalan na Philippine Eagle natagpuang walang buhay sa katubigan ng Cebu. Taas singil sa N L E X toll, hindi sinang-ayunan ng mga senador. Rebeldeng N P A, patay sa engkwentrong naganap sa Camarines Sur. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga balita sa pagbabalik ng Newsforce. Sa inaambahang pagtataas ng singil sa toll fee sa North Luzon Expressway o N L E X ay hindi ito sinang-ayunan ng ilang mga senador kung saan iginiit ng mga ito na dapat iprioridad muna ang maayos na serbisyo publiko. Yan ang balitang hatid ni Daniza Lopez.
Ngayong Agosto ay nakaambang magtaas muli ng singil sa toll fee ang North Luzon Expressway o N L E X para sa ikalawang tranche nito kung saan tinutulan nito ng ilang mga senador dahil sa hindi maayos na serbisyong handog para sa publiko. Ayon kay Senador Raffy Tulfo, hindi ito sang-ayon dahil sa hindi maayos na serbisyo nito sa expressway kung saan nananatiling ganoon pa rin ang issue sa R F I D reader na hindi mabasa-basa na siyang nagdudulot ng malubhang traffic. Binigyang diin naman ni Senador Win Gatchalian na ang pag-aproba ng Toll Regulatory Board o T R B sa taas singil sa N L E X toll fee ay dapat na nakadepende sa maayos na serbisyo ng mga toll operator. Depensa naman ng T R B, mayroong kontrata na nagsasabing posible ang dagdag singil sa toll kada dalawang taon kaya't inaprubahan nila ito. Nananatili pa rin namang ganoon ang pahayag ng T R B na tinutugunan umano nito ang mga issue sa expressway. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Inanunsyo kamakailan ng Philippine Eagle Foundation ang pagkamatay ng isang lalaking Philippine Eagle na si Uswag matapos itong aksidenteng bumagsak sa karagatan ng Cebu. Ang insidente ay naganap matapos ang isang buwan mula noong pinalaya ang agila sa kabundukan ng Burauen noong ikadalawamput walo ng Hunyo bilang bahagi ng programa ng repopulation ng P E F sa isla ng Leyte. Isa si Uswag sa dalawang Philippine Eagle na pinakawalang kasama ang babaeng agila na si Carlito. Ayon sa mga ulat, si Uswag ay bumagsak at nalunod sa baybayin ng Baybay City sa Leyte noong ikatatlumpu ng Hulyo base sa G P S readings. Na-recover ng mga rumesponde sa katubigan ng Pilar Cebu noong ikat-, ikatlo ng Agosto matapos ang apatnapu't dalawang oras na paghahanap. Samantala, batay sa pagsusuri ay wala naman umanong palatandaan na binaril o nasugatan ang Philippine Eagle bago ito nalunod. Sa ibang talakayan naman, patuloy ang Bureau of Corrections o Bucor sa paglilipat ng Person Deprived of Liberty o P D Ls mula sa New Bilibid Prison patungong Sablayan Prison and Penal Farm sa Occidental Mindoro. Ito'y bilang paghahanda sa pagsasara ng N B P sa Muntinlupa City at tugon na rin sa programang decongestion ng pamahalaan. Ibinahagi naman ni Bucor Director General Gregorio Pio Catapang Junior na umabot na sa mahigit pitong libong P D Ls ang nailipat mula sa unang batch. Nitong kamakailan lang ay napatay ang isang miyembro ng New People's Army o N P A sa engkwentro laban sa mga militar sa Barangay Tagpokol sa San Fernando, Camarines Sur. Ayon sa hepe ng ninth Infantry Division Public Affairs Office na si Major Frank Roldan, kinilala ang napatay na, na rebelde na si Jeremy Bustillos alias Russell na miyembro ng Komiteng Larangang Gerilla, Platoon three Sub-Regional Committee four na kumikilos sa ikalawang distrito ng Camarines Sur. Samantala ay nasamsam din ang tatlong M sixteen rifles, dalawang M six five three rifles at isang M two oh three grenade launcher matapos ang sagupaan. Balitang sports, sigurado na ang medalya para sa dalawang Filipino boxer pride na sina Nesthy Petecio at Aira Villegas sakaling mabigo sa kampanya nila sa semifinals ng Paris Olympics twenty twenty-four. Kasabay naman ito ay ang pagkabigong makasampa sa podium ng Philippine Pole Vault Pride na si E J Obiena sa finals ng Pole Vault Competition. Ang detalye tunghayan sa ulat ni Princess Castro.
Sa nalalapit na semifinals ng dalawang Filipina boxer pride na sina Aira Villegas at Nesthy Petecio, ay sigurado na ang kanilang tansong medalya para sa Paris Summer Olympics twenty twenty-four. Ito ay matapos ang kanilang ipinamalas na magandang performance sa nagdaang kampanya sa round of sixteen ng fifty kilogram at fifty-seven kilogram match ng women's flyweight at featherweight category. Sa ganap na alas kwatro disiyotso ng umaga bukas ay makakaharap ni Villegas ang pambato ng China na si Busenaz Cakiroglu sa flyweight semifinals ng women's fifty kilogram. Habang makakatunggali naman ni Petecio ang Poland bet na si Julia Szeremeta para sa women's fifty-seven kilogram featherweight semifinals sa ganap na alas tres kuwarenta y sais ng Huwebes, oras sa Pilipinas. Sa kabilang banda, matapos ang ilang attempt sa five point nine five meter leap at pagkabigo sa unang attempt para sa five point eight zero meters, ay kinapos sa podium ang pole vault king ng Pilipinas at world number two E J Obiena, dahilan para maitanghal sa ikaapat na pwesto sa score na five point nine zero meter leap ng men's pole vault competition ng Olympics. Samantala, naitala naman ng world number one pole vaulter at Sweden bet na si Armand Duplantis ang kanyang bagong world record sa podium finish score nitong six point two five meters. Pumangalawa sa podium ang pambato ng Estados Unidos na si Sam Kendricks sa five point nine five meter leap, habang nagtapos ang kampanya ni Emmanuel Karalis ng Greece sa five point nine zero meters, parehong marka ni Obiena, ngunit nakamit niya ito sa unang pagkakataon. Bagamat dismayado sa naging resulta ang Tondo homegrown vaulter, ay patuloy naman ang pagsuporta at pasasalamat ng mga Pilipinong tagahanga ni Obiena. Sa kasalukuyan, dalawang gintong medalya na ang mayroon ng Pilipinas para sa edisyong ito ng Olympics mula kay Golden Boy at Gymnast Pride Carlos Yulo. Princess Castro nag-uulat para sa One Media Network.
At narito ang mga recap ng mga nagbabagang balita ngayon.
Sa ulo ng mga balita, higit siyam na raang aftershocks na itala matapos ang malakas na pagyanig sa Surigao del Sur. Publiko inalarma. Lifetime pension para sa atleta nais idagdag ng Kamara. P B B M, suportado pa rin ng P U V M P sa kabila ng petisyon na pagsuspinde ng mga senador. K O J C, nag-alok ng pabuya ukol sa impormasyon sa nagbigay donasyon sa D I L G kaugnay ng paghuli kay Quiboloy. Taas singil sa N L E X toll, hindi sinang-ayunan ng mga senador.
Petecio at Villegas, sigurado na ang medalya sa Paris twenty twenty-four. Obiena nagtapos sa ikaapat na pwesto. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
At yan ang pinakamainit na mga balita ngayong araw. Manatiling nakatutok sa aming mga ulat at updates sa aming Facebook page, facebook dot com slash One Media Network. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.